Bagong takot at hamon ang bumungad sa China. Ang pagkapanalong muli ni Trump ay mas malaking banta para sa China. Sa muling pagbabalik ni Donald Trump sa White House, mas lalong tumitindi ang tensyon at pangamba ng China sa mga susunod na hakbang ng Amerika. Ngayong siya ay muling nailuklok bilang Pangulo ng Estados Unidos, marami ang nagtatanong, ano ang kakaharapin ng China? Tuluyan na bang matatapos ang dominasyon ng China sa mundo? Paano babaguhin ng pagkapanalo ni Trump ang ekonomiya ng China? At ano ang magiging papel ng Amerika sa muling pagbuo ng mga alyansa sa Asia? Yan ang atin aalamin. Sa isang makasaysayang halalan, nagwagi si Donald Trump laban kay Vice President Kamala Harris na may lamang na halos four point six milyon na boto. Nakuha ni Trump ang boto mula sa mga pangunahing estado tulad ng Texas, Florida at Ohio na lubos na sumuporta sa kanyang kandidatura. Susi sa kanyang tagumpay ang mga polisiyang napatunayan ng makapagpapalakas sa ekonomiya ng Amerika at pangako niyang muling ibabalik ang America First. Habang nagdiriwang ang mga Amerikanong sumusuporta kay Trump, nananatiling iba't iba ang reaksyon ng mga kaalyado ng Estados Unidos at mga lider ng mundo. Kamakailan lamang binati ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang bagong halal na Pangulo ng U S na si Donald Trump matapos ang kanyang matagumpay na pagbabalik sa pagkapangulo. Sa patuloy na pakikipag-ugnayan ng Pilipinas sa Amerika, binigyang diin ni Marcos ang pagkakaisa ng dalawang bansa na may malalim na kasaysayan at magkaparehong pananaw. Ayon sa Pangulo, umaasa siyang magtutulungan sila ni Trump sa mga isyong magdudulot ng kabutihan para sa Pilipinas at Amerika, kasabay ng pagpapahayag ng kanyang tiwala sa tibay ng alyansa ng dalawang bansa na subok na sa mga panahon ng kaguluhan at kapayapaan. I am hopeful that this unshakable alliance, tested in war and peace, will be a force of good that will blaze a path of prosperity and amity in the region and in both sides of the Pacific, ani pa ni Marcos. Pagkapanalo ni Trump, takot sa China. Ngayon pa lamang ramdam na ng China ang bigat ng pagbabago. Sa ilalim ng muling pamumuno ni Trump, inaasahang bibigyan niya ng prioridad ang pagpapalakas ng Estados Unidos sa ekonomiya at teknolohiya, bagay na matagal nang pinangangambahan ng Beijing. Kung dati ay may tension sa pagitan ng dalawang bansa, ngayon ay higit na tumitindi ang hindi pagkakaintindihan at agawan sa kapangyarihan sa larangan ng ekonomiya, militar at teknolohiya. Sinimulan na ni Trump ang kanyang estratehiya na tanggalin ang anumang espesyal na pabor para sa China na nangangahulugang mas pahirapan ito pagdating sa larangan ng ekonomiya. Sa kanyang mga unang pahayag, nilinaw niyang hindi na dapat palakihin pa ang kontrol at pag-impluwensya ng China sa Amerika at iba pang bahagi ng mundo. Pagbabalik loob sa Diyos, layunin ni Trump para sa Amerika.
Isa sa pinakamahalagang plano ni Trump sa kanyang pagkapresidente ang relihiyon. Inilunsad ni Donald Trump ang kanyang plano na muling ibalik ang Kristyanismo sa sentro ng lipunang Amerikano na nagdulot ng malaking usap-usapan sa social media. Nakatuon ang plano sa pagpapataas ng moralidad at pagpapalakas ng ugnayan sa Diyos bilang solusyon sa mga suliranin ng bansa. Binibigyang diin ni Trump ang papel ng Biblia sa bawat tahanan at ang pagsunod sa mga aral nito para sa moral at ekonomiyang pag-unlad. Nais din niyang labanan ang mga makapangyarihang impluwensya sa gobyerno na ayon sa kanya, humahadlang sa kanyang misyon. Sa ganitong paraan, umaasa siyang gawing great muli ang Amerika. Trade imbalance, pangunahing issue ni Trump. Isa sa mga unang nais resolbahin ni Trump ay ang malaking trade imbalance o pagkalugi ng Amerika sa kalakalan nito sa China. Mula pa noong unang termino niya, binigyang diin niya ang hindi makatarungang kalakalan sa pagitan ng dalawang bansa, kung saan mas maraming inaangkat ang Estados Unidos mula sa China kaysa sa kanilang inaangkat sa Amerika. Sa bawat dolyar na lumalabas ng Amerika patungo sa China, dagdag ito sa kontrol ng China sa pandaigdigang merkado. Ang layunin ni Trump, bawasan ang importasyon mula sa China at itaguyod ang mga lokal na negosyo ng Estados Unidos. Ngunit makakamtan kaya ni Trump ang balanseng kalakalan o magdudulot ito ng mas malaking labanan sa pagitan ng dalawang bansa? Intellectual property theft. Isang malaking alalahanin para sa Amerika ang issue ng intellectual property theft. Matagal nang iniinda ng mga Amerikanong kompanya at negosyante ang mga kaso ng pagnanakaw ng China sa kanilang mga teknolohiya at ideya na di umano'y ginagamit sa mga produkto ng China at ibinabagsak ang mga presyo ng mga ito sa merkado. Kaya't sa muling pagbabalik ni Trump, umaasa ang maraming kompanya na mabibigyan na sila ng katarungan sa kanilang mga naluging produkto at teknolohiya. Balak ni Trump na maghigpit sa mga regulasyon upang maprotektahan ang intelektual na pag-aari ng Estados Unidos mula sa pagnanakaw ng China. Bukod dito, planado rin niyang ipagbawal ang pakikipagtransaksyon sa mga kompaniyang Chino na kilala sa pagnanakaw ng teknolohiya. Military buildup ng China, banta sa rehiyon. Malaking banta sa rehiyon ng Indo-Pasipiko ang pagpapalakas ng militar ng China. Isang estratehikong hakbang para kay Trump ang pagdagdag ng presensya ng mga militar ng Amerika sa rehiyon upang mapigilan ang mga agresibong galaw ng China sa Timog Silangang Asya, lalo na sa pinag-aagawang South China Sea. Sa plano ni Trump, patuloy niyang susuportahan ang mga kaalyadong bansa tulad ng Japan, South Korea at Pilipinas upang makatulong sa pagpigil sa posibleng banta ng China. Hindi lamang ito tungkol sa seguridad ng mga kaalyadong bansa, kundi isang hakbang upang mapanatili ang kapangyarihan ng Amerika sa rehiyon.
Nais rin ng Administrasyong Trump na tanggalin ang mga kaugnayan ng teknolohiya at supply chain ng Amerika sa China. Ang decoupling o paghihiwalay ng dalawang ekonomiya ay isang hakbang na maglalayon na gawing mas independent ang Amerika mula sa mga produkto at serbisyo ng China. Sa pamamagitan ng economic decoupling, layunin ni Trump na paunlarin ang sariling mga industriya ng Amerika at itaguyod ang kanilang kalayaan mula sa mga kumpanyang Chino. Ito ay isang hamon hindi lamang sa mga kompaniyang Chino, kundi maging sa mga negosyante at mamamayan ng Amerika na sanay sa murang produkto ng China. Kung magtatagumpay ang planong ito, ito ang maghihiwalay sa dalawang pinakamalalaking ekonomiya sa mundo. Taiwan, tiyak na suporta mula kay Trump. Hindi na lingid sa kaalaman ng lahat na mainit ang ugnayan ng Taiwan at China at ang Amerika ay isang malaking alyado ng Taiwan sa usaping ito. Ngayong nasa pwesto si Trump, aasahan na lalong magiging matatag ang suporta ng Amerika sa Taiwan sa pamamagitan ng pagbibigay ng armas at mga kagamitan sa depensa. Hindi man direkta ang pagsuporta ng Amerika sa kasarinlan ng Taiwan, malinaw ang mensahe ni Trump. Handa siyang protektahan ang Taiwan laban sa posibleng pananakop ng China. Bagamat alam ng China ang mga panganib na hatid ng muling pagbabalik ni Trump, meron din silang nakikitang pagkakataon. Sa kabila ng mga isyung pang-ekonomiya at pang-militar, handa pa rin ang China na makipag-usap at makipagtulungan sa Amerika para sa mas malalim na kaunlaran ng kanilang mga ekonomiya. Malinaw ang kanilang mensahe na ang layunin ng China ay hindi giyera, kundi pag-unlad. Ngunit gaano katapat ang ganitong pahayag? Sa pag-upo ni Trump, inaasahan ang bagong hamon at pagbabalik ng hindi pagkakaintindihan sa pagitan ng Amerika at China. Ang bawat hakbang na gagawin ng dalawang bansang ito ay hindi lamang makakaapekto sa kanilang mga mamamayan, kundi sa buong mundo. Handa bang pakinggan ng China ang nais ni Trump o ito ay isa lamang paraan ng China upang pahupain ang tensyon? Ano ang kahihinatnan ng Pilipinas lalo pat tiyak na malakas ang suporta ni Trump sa ating bansa? Ikomento mo naman ito sa ibaba. Huwag kalimutang i-like at i-share. Maraming salamat at God bless.